Maraming salamat po.
Good afternoon, mga kaisarugman.
Pagbabalik kami mamaya.
Andito tayo sa may EDSA Shrine, guys.
Thank you po, mga Father!
May nagaganap pong rally, guys, dito sa EDSA Shrine.
Ngayon naman, mananahimik na lang ba tayo sa harap ng garapal na pagnanakaw sa ating bayan?
At napakaraming tao, guys, dito sa Ortigas.
Hindi!
Dito sa may EDSA Shrine.
Magpapatalo ba tayo sa mga sinungaling at korap?
Tama ba na kung sino pa ang magnanakaw, siya pa ang bida?
Titigil ba tayo sa isang hapon na pagkilos lamang? Hindi, syempre. Kaya naman po, hinihikayat po ang lahat na lahat po ng mga video nakikita po namin ng mga cellphone nyo, i-post nyo po yan with hashtag panagutin at hashtag noise for good governance. Naghihintay din po ang Facebook page ng Clergy for Good Governance. Pwede nyo po silang itag at i-message at magbigay po ng inyong pananaw dito sa tindig natin. Okay po ba, mga kasama?
Ayan, para naman po, tawagin naman natin ang ating susunod na tagapagsalita, si Max Maglana ng Konsensya Davao.
Headline sa dyaryo, ang pagkapikon ni President Marcos sa anyay destabilization sapagkat may mga nagku-question sa national budget for 2025.
At bantay sarado, mga kaisarugman, ng ating mga kapulisan, mga MMDA, at maraming mga alagad ng batas na narito, mga kaisarog.
Hindi naiintindihan ni President Marcos, kanyang pamilya at iba pang mga politikal na angkan na hindi sadya ng mamamayan na mamulitika o mag-destabilize. Ang sadya natin, ang nais natin, transparent, accountable, responsive at participatory na budget at pamahalaan.
At nagkalat po yung mga HPG, Highway Patrol Group, dito po sa EDSA Shrine.
Hindi tanto ng mga politikal na pamilyang ito, mga tradisyonal na pamilya, na sila ang totoong dahilan ng destabilisasyon sa Pilipinas. Sila at ang kanilang kahandaang atakihin ang bawat isa at gamitin ang mamamayan upang magkamal ng kapangyarihan at manatili sa kapangyarihan. Tawagin na natin silang political dynasties. May mga dynasties.
Na tinatawag nating thin, payat. Payat sapagkat sunod-sunod or succession. Halimbawa, mayor ngayon ang ama. Sa sunod na eleksyon, ang anak naman. Payat na dynasty. Pero mas marami ang fat dynasty. Matabang dinastiya sapagkat sabay-sabay. Halimbawa, ang kapatid tumatakbong mayor. Ang isang kapatid tumatakbong kongresista.
Grabe mga kaisarog man. Halos nagkakabulbol na po yung traffic dito.
At ang isang pinsan ay kongresista sa ibang lugar.
Ayan po yung sitwasyon ng traffic guys dito sa may
Pero may mga dinastiya na higit pa sa mataba.
Ortigas sa ilalim.
Ano ang tawag natin sa dinastiya na ang isang anak ay vice presidente ng Pilipinas?
Kaya yung nagnanais na dumaan dito po sa ilalim ay napaka-traffic. Mag-Ortigas ibabaw na lang po kayo mga kaisarog. Ito po yung sitwasyon ng daloy ng trapiko dito sa may Ortigas.
Ang kanyang ama na dating pangulo ay tumatakbong mayor. Ang bunsong anak tumatakbong vice mayor. Ang panganay na anak tumatakbong kongresista muli at ang kanyang asawa ay miyembro ngayon ng sanggunian sapagkat ABC President, Barangay Captain. At si kongresista may dalawang anak. Ang isang lalaki tumatakbong kongresista sa isang distrito at ang isa tumatakbong konsehal. Suma total, 7. Hindi na po fat dynasty ang tawag sa mga yan. Ang tawag po sa kanila, obese dynasties. Dambuhalang mga dinastiya. Kilala po ba ninyo ang dinastiya na yan? Sino po sila? Meron pa pong isang angkan. Ang isang anak Pangulo ng Pilipinas. Meron siyang anak na kongresista. Ang kanyang kapatid, senador, na may anak ding gobernador. Ang kanilang pinsan ay Speaker of the House. At ang kanyang asawa ay party list representative. At meron silang isang pinsan na mayor ng isang syudad. Ano po ang tawag sa kanila? Dambuhalang dinastiya, swapa.
Ang problema sa Obese Dynasty, problema sa ng lipunan. Hindi po ito victimless problem. Naririnig po kasi natin, okay lang yung political dynasties kasi hindi naman sa krimen. Wala namang nasasaktan. Mali. Sino ang nasasaktan? Tayo. Bakit po tayo? Una, tayo ay natrap sa isang toxic na relasyon. Kunyari, minamahal, kinakalinga, kayo ay pinaglilingkuran ng mga political dynasties. Pero sa totoo lang, dinadahas, tinatakot, minamanipulate nila tayo. Pinapapila nila tayo ng matagal para magbigyan daw tayo ng ayuda out of the goodness of their hearts. Pero gisa sa sariling mantika, sapagkat kanino galing ang ayuda niya? Sa sarili natin pera. At tayo ay biktima sapagkat nawalan tayo ng karapatan at dangal. Bakit? Sinanla natin ang ating boto at katapatan para lang sa pangako na magkaroon ng peace and order at para hindi tayo matokhang. So ang ating pong gustong sabihin, panahon na po para ipasa ang anti-dynasty law. Alam niyo po, 38 years ng utang sa atin ng Kongreso ang batas na yan. 38 years sapagkat hindi nila interes ang batas na yan. Kaya po, ngayong parating na eleksyon, subukan nating buuin ang isang kongreso na may sapat na integridad at tapang para maipasa ang anti-dynasty law. Wakasan natin ang mga political dynasties na salot sa ating lipunan at tunay na dahilan ng destabilisasyon. Mabuhay po tayong lahat!
Mabuhay! Maraming salamat, Mags.
Ayan, buhay na buhay.
May nalimutan si Mags ng Konsensya Davao. Ang aso po nila ay naging coordinator ng tanod. Kasama ng dynasty. Ngayon, ang tawag sa kanila ay hindi lang kapalmukse, sakim, walang hiya, takaw kapangyarihan.
Yes, ayan, kita mo nga, oh, may nakikisabay sa atin. Ikaw na! Ayan, narinig natin ang representante ng Davao, kapatid. Ngayon naman, obese dahil, ba't nakatingin?
Obese Dynasty. Hindi ako na-offend doon. Healthy ako.
Slight lang, slight.
Ayan mga kaisarog, naririnig natin mga kaisarog
Okay, mga kapatid, tuloy tayo.
Okay, ngayon naman tinatawagan natin ito, kasama na din natin ito sa pakikibaka.
yung hinaing. <laughs> Ayan.
Mula sa Sanlakas, si Attorney Aaron Pedrosa at mula sa Oriang Women's Movement, si Tita Flor.
Marcos at Duterte, magkasing kurap daw. Dapat tanggalin, kurakot at pahirap.
Palakpakan po natin sila.
Ayan. Kayo na po ang balang maghusga mga kaisarog.
Maayong gabi, EDSA!
Maupay nga gabi! Magandang gabi! Hapon pa pala. Naghanda ako ng nakasulat po na speech kasi dapat 3 minutes lang talaga yung mga speaker. Public service is a social contract between those in government and the people. Tama ba? Tama ba? Obligasyon ng mga nanunungkulan na pangalagaan at itaguyod ang kagalingan ng mamamayan, lalo na ng milyong-milyong masang lugmok sa kahirapan. Ng 63% na nagsabing sila ay mahirap at naghihirap na. Kapalit nito, tayo, ang taong bayan, ay nagbabayad ng buwis, ginagawang budget. Dahil sa korupsyon, pandarambong, lantaran at garapal na pagbalahura ng 2025 budget, nilabag ng mga nakaupo sa pamahalaan ang social contract na yan. Tama na! Sobra na! Matuto na tayo. 2001, ibinandera po ng grupo namin ng Sanlakas dito mismo sa EDSA Shrine ang panawagang Resign All. Nandyan ulit. Mahigit 2 dekada ang nakalipas, nagrigodon lamang ang mga dinastiya. Walang pagbabago. Sila-sila pa rin ang nagpapakilalang bagong mukha, bagong boses. Sila daw ang maghahatid sa atin ng pagbabago. Paanong sila? Eh sila ang nagluwal ng korupsyon, kahirapan at krisis. Tama ba, mga kasama? Nagmumula sa masang api, sa taong bayan, ang tunay na pagbabago. Hindi kay Marcos, hindi kay Duterte, o sa mga elit ng ating lipunan. Ngayong araw, dinideklara namin sa Sanlakas na wala ng bisa ang kontratang pinanghahawakan para manungkulan sila BBM, Sara Duterte, makurakot sa Senado at mababang kapulungan. Kung kaya ang panawagan namin, wakasan ang pandarambong, resign all kayong mga kurakot, itayo ang gobyerno ng mamamayan, itayo ang gobyerno nating lahat. Tuloy ang laban!
Mula sa Oriang at kababaihan lumalaban, isang mapagpalayang araw sa ating lahat, mga kasama.
Sobra na at tama na ang paglulustay ng kaban ng bayan. Sobra na, tama na ang pangungurap ng nasa gobyerno. Palitan natin ang sistemang mapang-api at nagsasamantala sa ating lahat. Mga kababayan at mga kasama, pansinin natin ang kalagayan ng ating kababayang mahihirap, kagaya ng ating mga kababaihan na lagi nagpapasan sa problema, lalo pang nawala ang mga pondo. Sino ang lagi nakakaproblema? Ang mga ating kababaihan. Ang ating mga informal sector na walang kasiguruhan sa trabaho. Kokonti ang kita, patuloy nagkakasakit, patuloy na walang bahay na tutuluyan. Matatanggap ba natin lahat yan? Matatanggap ba natin yan? At bakit iilan ang nagpapasarap sa pondo ng bayan? Hindi sa kanila yan. Galing sa ating lahat yan. Kaya mga kasama, tandaan natin, pag ang mga mahihirap ay magugutom dahil sa epekto ng korupsyon na to, walang panlipunang serbisyo, walang partisipasyon sa pamamahala, at patuloy na paghihirap sa buhay. Darating din ang panahon, mga kasama, ano mangyayari at anong gagawin nitong 90% natin mahihirap? Sana hindi mangyayari ang kagaya ng nangyayari sa ibang bansa. Pag gutom ang tao, ano ang gagawin natin? Revolusyon ang gagawin nila. Kaya sana hindi darating sa ganyan, gumawa tayo ng pagbabago. At kung kailangan yan, gagawin natin. Pero kung hindi natin kaya, mag-ayos tayo ng ating gobyerno natin. Na ang gobyerno na ito may malasakit, may magtataguyod sa buhay ng bawat Pilipino. Higit sa lahat, ang ating mga kababayan na walang-wala, hindi na kagaya ng ilan sa atin dito. Medyo masarap ang buhay natin, masarap matulog. Pero ang ating kababayan, mga vendor, mga driver, at lahat ng informal sector ay kawawa ang buhay nila. Kaya mga kasama, hindi tayo papayag. Anong gagawin Gawin natin? Tuloy natin ang pagkakaisa. Sama-sama tayong kumilos. Magpalakas tayo at magpalawak tayo ng ating mga iba't ibang kilusan sa iba't ibang rehiyon, sa iba't ibang komunidad, kung saan man tayo. At yung mga kilusan na yan ay sana magdudugtong-dugtong para mahigit malakas ang ating kilusan ng sambayanan para itayo natin ang tunay na sistema, sistema na naglilingkod sa atin at nagmamahal sa atin. Ang gobyerno, gobyerno ng masa at gobyerno ng mamamayan. Mabuhay ang kababaihan! Mabuhay ang sambayanang lumalaban! So, mabuhay tayong lahat at tuloy-tuloy lang ang laban. Maraming salamat! Mabuhay tayong lahat!
Salamat, Tita Flor ng Oriang at ni Attorney Aaron ng Sanlakas. Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Ayan ang sigaw ng mga kababayan natin mula noon sa EDSA hanggang ngayon. Hindi tayo natatakot para makibaka at ipaglaban ang ating karapatang pangtao.
At bawal mapagod!
Yes, Father Gus.
Lalo-lalo na sa mga kababaihan na damang-dama nila ang kahirapan sa araw-araw. At ang mga manggagawa, mga kapatid natin na mga nasa informal sectors. Maraming salamat!
Yes. Ngayon naman po, tinatawagan natin si former COMELEC Commissioner Augusto Lagman, kasama ni
Floro Francisco ng Seniors for Seniors.
at si Attorney Sonny Matula ng Sentro. Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan. Apo, akyat na po kayo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay hindi marunong magtalumpati. Ako po ay magpapaliwanag lamang kung paano nakarating yung mga namumuno sa atin sa kanilang posisyon. At yan po ay ang ating eleksyon. Dahil galing po ako sa COMELEC, papaliwanag ko po kung anong mga nangyayari. Ay isa pong problema ng ating election system ay hindi po ito transparent. Nung bumoto po kayo, nakita niyo po ba kung paano binilang yung inyong boto? Yun ang problema ng ating eleksyon.
Bumoboto tayo, pero hindi natin nakikita kung binibilang yung ating boto. Yun ang basic problem. Dahil in-automate nung Smartmatic at ngayon yung Miru. Ang problema po ng sistema na yon, ilalaglag ninyo yung balota ninyo at yung makina na nagbibilang, hindi natin nakikita kung papaano binilang yung ating boto. So, pwede pong yung software manipulahin para lumabas yung gusto nilang mananalo. Yun ang problema natin, no? Yung po 2022, ganun ang nangyari. Hindi natin nakita kung paano binilang yung mga balota, lumabas na lang, in 1 hour, 20 million na kaagad ang lumabas na boto. Hindi ka panipaniwala, hindi po ba? Ngayon, ano po ba ang dapat na solusyon dito? No? Napakasimple po. Huwag i-automate ang presinto. Bilangin ang mga boto natin manually para nakikita natin habang binibilang ang ating mga boto. No? Oras na in-automate po natin yan, nawawala ang transparency.
At mga kaisarugman, lalong dumadagsa po yung mga kababayan natin na dumadalo ng rally dito sa may EDSA Shrine, sa may Ortigas.
Kailangan po manual ang bilangan sa presinto. Pagkatapos, pwede naman pong yung resulta sa presinto, ipapadala sa munisipyo, pwede na pong pwede na pong i-automate.
Yung mga inihaing nilalabas po nila mga kaisarog.
Ipapadala sa probinsya, i-automate na rin po yan sa national i-automate.
Ayan po ang kasaysayan at sitwasyon dito sa may Ortigas.
Pero, pagka manual po sa presinto, may mga kopya na mga political parties ng resulta.
Ayan.
At yan, pwede nilang bantayan yung pagtatabulate sa munisipyo, pagtatabulate sa probinsya, at saka national. Pero pag in-automate po sa presinto, wala tayong nakita. At kung dinadaya tayo, hindi po natin malalaman. Yun ang masama nun. Dinadaya na tayo, hindi pa natin alam. At ganun po ang nangyayari. Ngayon, ito po sinasabi kong manual sa presinto ay magpapahaba lamang ng ating election process by about a day.
At hanggang dito na lang muna guys ang ating pagsubaybay sa rally dito sa may Ortigas EDSA Shrine.
Eh, inaabot po naman ng ilang linggo yan eh.
Ayan.
Magpapahaba lamang na isang araw, pero magiging transparent ang ating eleksyon.
At bahala na po kayo mga kaisarog na humusga at
Nakikita natin kung dinadaya tayo. Makakadaya pa rin sila, pero nakikita natin yung mga natalo, pwede magprotesta.
magbalanse sa inyong
So yan po ang aking minumungkahi nung araw pa.
panonood sa ating in-upload na video.
Hindi naman nakikinig ang COMELEC.
At ito po ay kumbagay nakuha na lang po natin ng video dito sa may EDSA yung ginaganap na rally.
Nagpadala po ako sa kanila ng sistema na dapat sundin. Sinagot naman po yung aking pinadalang sulat. Sabi sa akin, maraming salamat, yung mungkahi mo ay inilagay namin sa library.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye, Isarogman.